Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo, pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama pagkapiling ka. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita, lagi na lang akong sumusunod sa'yo. Mahal kita at yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo, pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama pagkapiling ka. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita, lagi na lang akong sumusunod sa'yo. Mahal kita at yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Walang ibang mahal kundi ikaw lamang. Sabihin mo sa akin, ako'y mahal mo rin. Oh, oh, giliw ko, ako ay pakinggan mo. Honey, my love, so sweet. Honey.
The bakery. Gusto mo ba purple o yung isa ga? Yung cake. Binili namin purple.
Yeah, purple. Naghati kami. <laughs> Wala kami regalo.
Ay.
Yun o, yung may fruits. Gusto mo yung may fruits?
Alam mo ba yun dyan sa Joy na yan? Tatlong supermarket store ang pinuntahan ko bukas na yan. Pagod na pagod ako kahapon.
Joy to the world.
Bumagsak na lahat ng sugar ko. Vanessa! <laughs> Wala akong makita.
Ga, sabay yung baby shower at saka ano ko.
Ano, yung ano ni Sheshe, ay ni Mae, yung anak ko wedding
Saan?
Ni Erlene, ni Eleanor.
announcement.
Baby shower niya.
Hello!
Ano, October 5?
It's Marge, right?
Mm.
Marge.
Yes.
October 5.
October 5 din siya.
Yeah.
Paano yun?
Thank you.
Thank you.
Yep.
Ikaw sa mo ba? Dali, dali, dali.
Ayun na, yun na, yan.
Can I take a video?
No, pwede mo rin sa picture yan sa doon yan.
Ah, okay. Sige, lakad ka pa.
Ako maglalakad?
May tao.
Kahit na.
Nakikita pala tayo dito.
Oh, sige yan.
Long body ka?
Yeah.
Okay. Thank you, ga.
Mm.
Nabingi ako sa ano? Sa kiss mo doon. Ang lakas. Tak!
Ha?
Ah! Siga malo. O, yun, oh.
Hello.
Yan.
Hmm.
Thank you, ga, ah.
You're welcome.
Pagpunta mo. Yan.
Happy birthday, ga. Hmm? Love you.
Na! Ang sakit na naman ng ano. Eh, masyado malakas ang tinga ko.
Hello.
Ano? Pero wala ka na
Yan.